Welcome to Todays Topic TV. Isang kababayan natin sa abroad ang humihingi ng tulong dahil sa pagkawala ng kanyang bag habang namimili sa isang hypermart sa Saudi Arabia. Dahil tiwala umano siya, pansamantala umano niya itong iniwan para mamili ng ibang items. Makikita sa CCTV ang pag-ali-aligid ng lalaking nakasombrerong puti sa bag ng biktima. Habang pamasid-masid sa paligid, inurong nito ng bahagya ang cart na may lamang bag at mga pinamili. Maya-maya pa ay makikita na itong humahangos papalabas, bitbit ang itim na bag na kanyang tinangay. Kita rin sa video ang kanyang paglabas na nagmamadaling umalis. Ayon sa uploader ng video, isa rin daw Pinoy ang tumangay sa bag ng ating kababayan. Sinubukan daw nilang tawagan ang cellphone na nasa loob ng bag pero ino-off lang daw ito. At para sa mga makakakilala sa kanya dito sa Riyadh, tumawag sa numerong ito. Marami pong salamat.